Maxene, pa-picture.
Salamat. Ang bait mo naman, kuya. Ay, salamat, salamat. Salamat, salamat.
Nag-M R T ka pala?
Ha?
Bakit nag-M R T ka?
Eh, wala. Sira yung kotse ko ngayon eh. Kaya kailangan, ano, papunta ako trabaho, kaya kailangan ko mag-makeup.
Ay, sige.
Go.
Meron pa si Kuya. Para hindi ka panipaniwala.
Si Maxene Magalona kaharap ko ngayon. Si Maxene Magalona nasa M R T, kaharap namin lahat.
Akin, napakausap. Ayaw maniwala?
Oo, ayaw maniwala. Sasakay ka na ngayon.
Sige, kausapin mo, kausapin mo.
Nasa, ha?
Wait lang, ano
Seriously, makikita mo siya. Dali, papunta na ako dyan. Yung second, yung second to the last na cart, ha? Kita tayo. Ay, bye-bye.
Binidyo ni Kuya eh. Maganda pala dito mag-makeup, no? May natural light. <laughs> Meron lang yung araw. Hindi mo na kailangan ng lights.
Ayun na naman ang cellphone ni Kuya.
Okay na. Okay na yung kilay ko.
Pupunta nga si Ma'am Tina dun eh.
Tayo.
Hi, Maxene!
Hi!
Max, dalawang station na lang tayo.
Okay. Wala na. Ayan, kasi ayan. Ganda pala. Oh, G M A, oh. Manood kayo G M A, ha, faithfully.
Oo. <laughs>
Billboard mo.
Oh, yan. O, dali, hi tayo. Hi! Protege!
Ako din.
Mahirap tong ginagawa ko. Ay, aray ko.
Ingat!
Bye-bye!
Maxene, pa-picture naman!
Ang saya pala talaga sumakay ng M R T, no? At hindi lang yun, naglalagay pa ako ng makeup, ha? At ang babait ng mga iba pang pasahero, tapos ang ganda ng lighting, ang ganda, ang fresh. Ano ba? Di ba ginawa ko na nga kanina, tapos eh, kaya man, ano ha? Hmm? Tandaan, hindi na uso ngayon ang mga lapot-laputan, ang mga madudungis, ang mga hulasay, hindi na uso yan. Ang labanan ngayon, fresh freshan. Dapat laging beautiful. Dapat laging fresh. Kaya kung nasan ka man, kahit nasan ka, kahit sino ka pa, dapat marunong ka maglagay ng makeup.